Okay, good afternoon po. Paano po natin haharapin ang mga pangyayari ngayon na nangyayari, mga calamities, mga kung anik-anik sa paligid-ligid, puno ng mga hindi magandang mga pangyayari? Like for example, lindol. Okay? Nasa paligid na natin yan ngayon. Alam niyo po ba ang Pilipinas nakasituate o nakatayo sa Ring of Fire? Just like Japan itself. I'm not making anything here para manakot. I am just here to tell you that in everything and in every way, Jesus is in total control. Huwag nating kalilimutan yan. Kapag si Jesus ang sandigan mo, hindi magigiba ang bahay mo sa lindol. O, bongga yun ha. <laughs> Totoo po yan. Nakailang lindol na rin itong bahay namin ito. Lumang bahay, yung ancestral home namin, kahit papano, ayos pa naman. Pero medyo pagigiba na rin dahil hindi na talaga pwede. Kaysa maka-aksidente, di ba? Pero what I mean sa tagal ng panahon, di ba? Oo, eh, huwag kayong matatakot kasi marami na pong maraming, hindi naman nagpapanik, pero marami na nagtatanong na bakit daw ito na po ba yung tribulation? Hindi. Ngayon pa lang po sabihin ko, hindi. Wag na wag na wag kayong maniniwala. Doon sa mga nagsasabing nasa tribulation na tayo, kalokohang malakiyaan. Hindi po yan. Matindi ang mga lindulan sa tribulation. Kung may intensity, ano to, 8, no? Pinag-iingat na tayo. Sabi nga, eh, i-share na na parang mag-ingat na mga tao dahil parang paalala lang. For me, it's not pananakot. It's a concern message. I-share natin. Huwag tayong mangiming mag-share. Baka isipin na nananakot. Ay, mas nakakatakot pag hindi mo shinare yan. Baka kung anong mangyari, di ba? At least you share it. Gusto ng Panginoon yan. Magtulungan tayo. Pero huwag tayong matatakot because sabi ni Jesus, "I will never leave you nor forsake you." Yun, eh, pinanghahawakan natin yan. Tapos may nag-comment pa sa akin, yung mga pets daw ba makakarating po ng heaven? Yung mga pets daw ba natin, yung mga aso mararapture? Ang sagot ko, hindi ko po alam. Ako, I cannot go beyond what the Word of God says. Pero ito lang pong gusto kong sabihin. Maraming surprise sa langit naghihintay. Gugulatin tayo ni Jesus. Malay nyo. O, di ba? Yun lang gusto ko sabihin. Malay nyo. May kakalbit sa'yo doon. Tapos, oh, yung alaga mo, nandito. Iniisip ko rin po yan. Bago nyo po itanong-tanong sa akin, iniisip ko po yan, kala nyo. Then, dumating din ako sa point na, Lord, mag-reveal ka nga yung mga hayop ba na mahal namin ng mga aso, pusa, and all that. You know what? Lord, makikita ba namin sa langit? Maingay na po, may nagtutugtugan na. Puputulin ko na po to. Pero, masusurprise na lang po tayo sa mga gagawin ng Lord. For the meantime, lakasan natin ang loob natin. Jesus is always with us. Bye-bye. Maingay talaga yung kapitbahay namin. May party sila. Bye-bye.